Kami po si Rom at LV Buya ng The Prospect.
Let's inspire one another and expand our consciousness. Habang abala ang ibang mga kabataan kung paano mag-move on sa breakup ng KathNiel at sa pag-aabang sa mga lugar kung saan ang mga magaganda at makukulay na Christmas village para pang Reels, TikTok at pang Instagram, at kung paano makaka-attack ng maayos sa ML at makahahanap ng pang-share na magandang memes sa social media. Abala naman ang mga kabataang ito ng Project Inspire kung paano makapagbibigay ng pagbabago at kaibahan sa mga kapwa kabataan. Ang mga libreng oras ay buong pusong inilalaan sa pagpaplano, pagkilos at pagsilbi sa mga kabataan, sa paaralan, sa komunidad at sa Panginoon. Sana ganito ang kaisipan ng ibang kabataan. Sana nagagabayan sila na maglakad sa daang papunta sa pagsisilbi sa iba at lalong-lalo na sa Panginoon. Kapag ganito ang halimbawang ibinabahagi natin ng buong puso, hindi imposible ang totoong pagbabago. Simulan nating hubugin ang mga kabataan patungo sa maayos na pamumuno sa sarili at sa iba. Marami pa silang projects at activities na magbibigay boses, value, lakas ng loob, suporta at pagmamahal sa ibang mga kabataan. Nawa tayong mga matatanda at may kakayahan ay patuloy na sumuporta sa kanila.
Pinagmamalaki ko po ang Project Inspire at ang iba pang mga kabataan na gumagawa ng kaibahan, pagbabago at pagkilos para mamahagi ng malasakit at pagmamahal.